So, ayan, lalakad kami. Napakainit. So, mamaya na lang kami gabi.
Kaya may hangganan siya.
Ito yung mga pagkain nila.
Hindi ka pwede lumagpas doon sa ano na yun, guhit na yun. Malalim din.
Yan, init.
Baka ano oh.
Hoy, picture kayo dun ha.
Pangalan pa ng siyaw.
Picture kayo para makatotohanan.
Mamaya na lang, mainit.
Mamaya, mainit. Mamayang gabi.
Sakit sa paa.
Bilisan nyo.
Ay,
Bilisan nyo.
<laughs> Hindi ko rin naman nabot.
So, update sa Puerto Galera ngayon.
<laughs>
Uy, ang sarap bibingka, oh.
Oh, meron ako na.
Okay na?
Ba may mga nag-ano doon, may mga nagbe-bake sila. What if may mga nagbe-bake sila?
Okay na ba? Ano yan? Mami, init.
Souvenir shop.
Mami, nakatingin siya doon sa may ano, yung babae nakapanty lang.
Mami, init.
Mami, hindi man.
Hey, ka.
Aray!
Jam house oh.
Yan, narinig ka na. Ang girlfriend mo.
Jam house.
Lagot ka sa girlfriend mo.
Mami, hindi ko man. Hindi ko nga din.
Tumbong kita.
Ayan ang Jam House.